Six session days po kung tutuusin. Kaya po kinakailangan po talaga yung certification as urgent ng Pangulo kasi kinakailangan po pakitaan na may kaseryosohan po siya sa pagtingin sa mga issue ng manggagawa. Abay, alam niyo po ba, kakaiba po itong mga Pangulo, ngayon po magtatatlong taon na pero minsan hindi pa po niya pinupulong ang mga labor groups. Kahit man lang po breakfast meeting on Labor Day or Day of Labor Day, hindi pa po nagaganap. Hindi pa natin nakikita gano'n kakabilis yun. But, pagka po, sabi ko nga, pag sinertify po niya as urgent, itong bill for 200 pesos na wage increase, aba, mapapabilis po ang proseso niya sa Kongreso kasi hindi pa umaabot ng second reading ito. Bagamat sa Senado ay naipasa na, wala rin po sa Kongreso, wala pa po itong second reading. So, 6 na araw, kailangan po talaga paspasan yan para ma-approve ng buong kapulungan at maisalang sa BICAM kung magkaiba po yung magiging panukala ng Kongreso sa panukala ng Senado.
Pero
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
PBBM paiimbestigahan ang reklamo sa Prime Water na pag-aari ng mga Villar. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, paiimbestigahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang reklamo sa hindi umano magandang serbisyo ng Prime Water na pag-aari ng pamilya Villar. Kasunod ito ng kahilingan ng mga lokal na opisyal ng Bulacan na imbestigahan ang mataas na presyong singil sa tubig ng Prime Water, subalit pangit naman umano ang serbisyo nito sa kanilang mga customer. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na mag-uutos ang Pangulo para maimbestigahan ang panawagan ng mga lokal na opisyal ng Bulacan. Binigyang diin ni Castro na walang puwang sa Marcos administration ang mga pagkukulang sa serbisyo, lalo na kung galing ito sa pribadong sektor, dahil ang pangangailangan ng tao sa malinis na tubig ay hindi dapat na pangnegosyo lamang. Sinabi ni Castro na dapat ay tinitingnan din kung naibibigay pa ng maayos at tama ang pangangailangan ng taong bayan nang naaayon sa kanilang binabayarang serbisyo. Nakasalalay anya kay Camille Villar kung paano nito patunayang karapat dapat siyang piliin ng taong bayan sa harap ng mga reklamo sa Prime Water na pag-aari ng kanilang pamilya. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, 5 milyong piso pabuyang alok sa pagkakadakip ng babaeng Chinese na sinasabing may malaking papel sa pagkidnap at pagpaslang sa negosyanteng si Anson Que. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Tama ka dyan, Charmaine. Nag-alok nga ng 5 milyong pisong pabuya ang Philippine National Police para sa ikakaaresto ng babaeng sinasabing may malaking papel sa kaso ng pagkidnap at pagpaslang sa negosyante si Anson Que at driver nitong si Armani Pabillo. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ang reward money sa paghahanap kay Gong Wenli at may mga alias na Kelly Tan Lim, Bao Wenli, Axin, Wang Yanling at ay sinasabing may malaking partisipasyon sa pagkidnap sa steel magnet na si Anson Que. Sa isinagawang press briefing sa Campo Crame kanina, sinabi ni Fajardo na simula taong 2023 hanggang 2025 ay sangkot sa walong kaso ng kidnapping ang babaeng suspect kasama si David Tan Liao. Nahuli rin ito noong 2024 sa kasong kidnapping sa Balibago, Angeles City, subalit nakalaya matapos makapagpiyansa ng halagang 300,000 pesos. Matatandang huling nakitang buhay si Ke at driver nito nitong March 28 habang paalis ito sa pabrika sa Valenzuela City. Matapos ito ay nakita na ang SUV na sinakyan ni Ke at Pabillo sa isang apartment sa Meycauayan, Bulacan, kung saan hinihinalang doon na sila pinatay bago ang pagkakatagpo ng mga bangkay nila sa Rodriguez Rizal noong April 9. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, DOTr Secretary Vince Dizon nag-inspeksyon sa unang araw ng libreng sakay sa MRT-3, LRT-1 at LRT-2. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Yes, Charmaine, nais na siguro ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na hindi nagbayad ng pamasahe ang mga pasaherong sasakay sa MRT-3, LRT-1 at LRT-2 ngayong araw ng Miyerkules, April 30. Nagsagawa ng inspeksyon ang kalihim ngayong unang araw ng libreng sakay sa mga tren matapos sa una itong inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos bilang paggunita sa Labor Day. Ayon sa ulat ng DOTR, ininspeksyon ni Dizon ng MRT-3, LRT-1 at 2 upang masiguro na maayos ang pagpapatupad ng nasabing programa. Personal na kumuha ng ticket si Dizon sa ticket booth kung saan wala itong bayad. Ang ticket naman ay nagsisilbing access lamang upang makapasok sa mga tren. Kinausap din ito ang ilang pasahero at laking pasasalamat naman ng mga ito dahil malaki ang tulong para sa kanila ang 4 na araw ng libreng sakay mula ngayong Miyerkules, April 30 hanggang Sabado, May 3. Ako, si Jess Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.